What's up mga kuys, mga ates? Good morning sa inyong lahat. Ito si Kuys Alan. At ngayong araw, meron tayong papanoorin bagong video. Yung final performance ng ating kababayan na si Marcelitopomoy na nakapasok ng finals ng America's Got Talent The Champions Season 2, 2, 2. So, dito sa video, kinanta niya yung song na Beauty and the Beast, and di ko na ito patatagalin pa. I'm sure excited na kayong mapanood yung video and at the same time mapanood yung reaction ko, at the same time mapakinggan ang opinion ko sa kanyang performance sa AGT o America's Got Talent. So, let's go!
Yes, Marcelito. Till the smallest time. Wow. True as it can be. Barely even friends, then somebody ends unexpectedly.
Just a little chance, small to say the least, but a little step, neither one prepared.
Beauty and the Beast.
Ever just the same,
ever a surprise,
ever as before, and ever just as sure as the sun will rise.
Oh, oh, oh.
Till the smallest time, ooh, till the song, that is sweet and strange, finding you can change, learning you
Wow, bumirit siya rito.
Till the oldest time,
song as old as rhyme.
Beauty And the
Okay, there you go. Napanood natin yung final performance ni Marcelito Pomoy para sa America's Got Talent. And wow, ang galing. Beauty and the Beast. So far, ito yung pinaka mas popular na song o mas kilala, common na song amongst sa tatlong kinanta niya. And I can say his performance here is better than the previous kasi medyo na bigyan niya siyang emphasize yung boses ng babae. Di ba may parte ito na medyo bumirit. And gusto ko, ang galing. And ito, lagi ko sinasabi to from the audition, from the semis at hanggang dito sa finals na yung performance ni Marcelito Pomoy as a dual singer, dual voice singer, siya na nakagawa niya ng maayos, malinis, hindi nag-struggle, diba? Meron na ako na i-compare na tao, pero sabi nga, wala eh, malayo, malayo siya dun sa performance Marcelito Pomoy. Best, best, best. Magandang umpisa to sa mga Filipino talents, diba? So, I hope sana magkaroon ng chance siya na manalo. Even though marami siyang kalaban. And at isa pa, alam natin, si Simon Cowell is not totally 100% na suportado si Marcelito Pomoy. Alam na natin niya sa semifinals, nagbigay siya ng comment na, well, very obvious. Diba? Masyadong juicy. Well, let's pray na lang na manalo siya or kung hindi man manalo, makaabot siya to sa top, yung top 3, top 2, diba? At least, diba? Another Filipino talent sa America's Got Talent na makaabot to sa top 3, diba? The first one si Angelica Hale, diba? So, I hope this will be the first na hindi born sa Amerika na Filipino ang makaabot sa top 3, top 2, diba? So, let's hope and pray for Marcelito Pomoy's chances of winning the America's Got Talent title, di ba? So, yung mga quiz, mga ateis, I hope nagustuhan nyo itong reaction video ko sa performance ni Marcelito Pomoy dito sa America's Got Talent final. Final <laughs> ng America's Got Talent The Champion Season 2. Season 2. So, there you go. So, but before I end this video, please don't forget to these four things while watching my video. Comment, like, share, and subscribe to my channel. So, thank you. Bye-bye!